Bokal, kumusta po yung pamamahagi niyo po ng vitamin sa mga bata?
Una po sa lahat, magandang magandang umaga po sa lahat po ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Laguna. Ang programa pong ito ay in celebration po ng ating Nutrition Month, kaya po pinamamahagi po natin ang mga Propan T L C sa mga kabataan sa lahat po ng ating mga kabarangay dito po sa third District of Laguna. Ayan.
Sa ngayon po, nasa ilang bata po ang nabigyan niyo ng Propan T L C?
Nasa ano na tayo, siguro nasa eighty percent na tayo ng uh, pamamahagi dahil ang third District ay pinalolooban ng two hundred seventeen na barangay at sinikap natin na bagamat uh, tigkakaunti, mahalaga sa atin na ang lahat ng barangay ay maabot natin at maabot ng programang ito ng ating pamahalaang panlalawigan.
Oh, okay.
Ano pong komite niyo sa Sangguniang?
Ang komitiba po natin ay ang committee pa rin po ng social welfare na siyang nangangalaga sa kabataan, kababaihan, pamilya, senior citizens at para, para po pati po sa mga kay-, kababayan natin na may kapansanan. Kaya po kung mapupuna po ninyo, lahat po ng uh, batas na isinusulong natin ay para sa patas na proteksyon para po sa ating pamayanan. Lahat po kasi ng issue basta may kinalaman sa kagalingan ng ating mga kababayan, yun po ay uh, nasasakop ng ating komitiba.
Mensahe po sa ikatlong distrito ng Laguna.
Sa ating po mga kababayan sa third District, maraming maraming salamat po sa tiwala at pagkakataon na ako po ay makapaglingkod po sa inyo. Karangalan ko po na kayo po ay patuloy kong mapaglingkuran. Muli po, Bokal Karla Adajar at nagpapasalamat po na sa Panginoon at sa mamamayan po natin.
Ayun po, ah, gusto ko lang po magpasalamat kay Bokal Ad Karla Adajar po na nagbigay po ng libreng Propan. Alam ko pong napakamahal po nito pero binigay po sa niya sa amin, sa barangay po namin, yung libreng Propan para po sa mga bata. Yan po, ah, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na nawa ay marami pa po kayong matulungan na mga bata, hindi lang po dito sa barangay namin, kundi po sa iba. Yan lang po. God bless po.
Mensahe sa ating napakasipag na board member.
Ah, una sa lahat, mapagpalang umaga po muna sa ating lahat. Ganun pa man, nagpapasalamat po ang Barangay Bayate kay Ma'am Karla Adajar sa pamamahagi niya ng Propan T L C sa mga bata. Maraming maraming salamat po. Bokal Karla Adajar. God bless po.